Hey, hey! What's up mga ka-okay? Masayat masaganang buhay po sa ating lahat. Coach Manny po. Nandito po ako ngayon kasi again and for the last time ay gusto ko uli pong humingi ng tulong sa inyo. Nakikiusap po ako na sana po ay uh, muli nating matulungan ito pong ating varsity player. Uh, remember po si Danny Casino, nawalan siya ng scholarship dahil sa pandemic. Eh, siya po ay scholar bilang uh, softball player. At ayun nga, yun ang aking uh, hinihiling sa inyo na sana po sa makakapanood nito, shoutout po sa lahat ng makakapanood nito, uh, na merong kakayahang magbigay, ay uh, sana po muli natin siyang tulungan dahil uh, ito po, uh, I'm very thankful sa mga nung first sem, first semester po ay na-raise natin yung kanyang tuition na fifty thousand. Kaya thank you, thank you po sa lahat ng mga tumulong. Patuloy kayong i-bless ni Lord. At uh, ngayon po second sem, na-reach natin yung kanyang pang down na fifteen thousand. At uh, sumobra pa po yun. Meron pang pondo sa akin na twelve thousand. Ang kanyang pong uh, buong tuition for the second semester ay forty-seven thousand. Kaya kulang pa po ito ng mga twenty plus thousand, mga twenty-two thousand. At makukumpleto na kayo yung kanyang uh, uh, tuition for the second sem. Dahil ito po yung last sem niya at uh, next ay graduation na. At narinig ko po na ang kanyang graduation ay sa June ten, face to face yung kanyang graduation. Kaya sana po ay tulungan natin siya dahil kapag hindi po natin na-raise ay baka hindi po siya makapagmarcha o baka hindi siya makagraduate. Kaya ayun po, uh, uh, yun po ang aking uh, pakiusap sa inyo na sana po muli natin siyang tulungan dahil talagang kailangan, kailangan niya ng tulong. Siya po, ulitin ko, siya po ay aking player, pero nung siya ay grade ten ay uh, Uh, namatay yung kanyang father na kanyang nas, tanging inaasahan nila. Kaya nangyari po yung kanyang college na kapatid na nag-aaral ay nag-stop para magtrabaho po para sa kanila. Kaya talaga pong uh, kailangan, kailangan niya ng tulong. Hindi niya kaya talagang ma- ma-raise yung, yung, ano, yung, yung pera na yun, pan-tuition na yon. Dahil uh, siya po ay talagang umasa lang sa pagiging varsity player. Ayun nga, nakat siya. Kaya talagang yun po, nag-effort talaga ako na tulungan dahil sayang naman kung hindi siya makakagraduate ay talagang gustong-gusto niya makatapos para matulungan niya ang kanyang pamilya. Kaya ayun po, uh, sana po ay uh, patuloy na Yun po ang inihiling ko sa inyo na sana'y patuloy na sa makakapanood nito na sana po matulungan natin siya. Uh, samahan niyo po ako sa karerang ito na matapos natin ito na ng pag-graduate natin si Danica. Talagang gusto-gusto niya pong makatapos ng pag-aaral. Uh, kahit nung namatay po yung father niya noon, ay talagang uh, pinush niya yung pagiging uh, player para magkaroon ng scholarship sa college. At uh, talagang kahit hirap na hirap ay talagang uh, patuloy siyang nagsikap. Ang ginagawa niya po ngayon ay talagang nung, nung nawalan siya ng scholarship, siya po ay uh, nakitira, tumutulong-tulong sa bahay para yung kanyang uh, pang-araw-araw, yung uh, pang-online class. At sa ngayon po, siya po ay nandun sa aking kapatid. At uh, ayun, talagang tumutulong din siya ron para talagang uh, kahit papaano ay yung kanyang pang-araw-araw ay uh, matugunan. Kaya ayun po, sana po ay uh, uli natin siyang tulungan. At uh, napakalaking tulong po yung ating kahit in any amount po, kahit magkano na pwede nating itulong para ma-raise natin yung more than twenty thousand na pangangailangan pa, ay sana po ay tayo makibahagi. Kung tayo po ay magbibigay ay talagang ang Diyos na po ang bahalang magbalik ng ating tulong para kay Danica. Ayun po. So muli po, sana po i-like, i-share natin itong video nito para marami makapanood. At sa mga bago po dyan, paki-subscribe na rin po ng aking YouTube channel, Coach Manny. Paki-click na rin po yung notification bell. Um, ito po ang ating GCash sa mga gusto pong tumulong. Sinisigurado ko po sa inyo na ito'y talagang uh, uh, magiging karagdagan para sa kakulangan pa ni Danica sa kanyang tuition. Muli po, maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye!